So, ayun mga higala. Good day, good day, good day. So, maligayang pagbabalik sa ating pagbablog mga higala, no? So, simula nung last dayaw ko. So, ngayon lang tayo ulit nag-vlog na nagmumotor mga higala, no? Actually, pupunta lang ako ng Davao ngayon kasi papayos ko yung Samsung A52s ko. Kasi nasira yung ano, yung screen, yung front screen niya, yung touch screen, yun. Ay nako. So magkano kaya ang ayos nito, ano? Actually, dalawang beses na to. Ito na yung pangalawang beses na nasira tong aking Samsung. So ang nabayaran ko dati is 8,000. So ngayon, hindi ko alam kung magkano, siguro bumaba or tumaas ba yung ano natin, yung presyo. Sana naman bumaba, ano. So sayang naman kung i-dispatch ko na lang to at bibili ako ng bago, ano. So sayang naman. Tsaka maganda naman kasi to. Eh pagtiisan ko na lang to na ayusin, ano. Eh napag-ipon-ipunan natin yung pangpaayos. So ayun, na-miss ko tong pagpa-vlog na nagmumotor. Na-miss ko talaga ang pagra-rides mga higala. So hindi lang natin na nagagawa kasi nga eh may binabantayan tayong anak natin, ano, na 2 years old. Yan. So makulit na talaga. Hindi na pwedeng hindi sundan kahit saan. Kasi delikado, baka mabundol, madisgrasya siya. Kailangan talagang bantayan. So magpapagas muna tayo doon sa ano, sa may Gas Island Timog. So yung litro dito ng gasolina dito sa Mindanao or sa Tagum City, ano, is nasa 57 yung regular, saka nasa 58 naman yung premium. Yung diesel bumababa, oh, 53 na. So pagas muna tayo dito.
Full tank? Oo, unleaded lang. Pila na? 200 na lang na. Oo. So, ayun. Nakapagkarga na tayo. Full tank na naman. Woo! Yeah! Na-miss ko talaga to. Na-miss! Sarap mag-endurance ulit! Lumuluwag yung side mirror dito sa kabila, oh. So, kailangan ko sigurong higpitan to dito. Ayun, nagbabackfire. Bakit kaya? Na ano talaga tong ano ko, oh, yung side mirror. Kailangan natin higpitan. Higpitan na lang natin tumaya pagdating natin sa Davao. Lumuluwag siya. So, advance Happy New Year nga pala sa lahat, ano? Today is December 30, 2023. Yan. Ito yung year-end vlog ko. <laughs> Buti nakahabol pa, no?
Wow! Tagtag na naman. Woo! Woo! Na-miss ko talaga, na-miss ko talaga to. Para akong nakahawala sa hawla. Woo! Ayun, yung Tuganay Bridge. Sa wakas, nadaanan at natapos na rin. After ng mga ilang taong dumaan. Ayan. Dati, dyan lang sa kabila yung dinadaanan, no? Alam nyo naman yan. Kasi sinasama ko to sa vlog. Ngayon, open na to dito. Ayan. Kailan na naman siguro yan matatapos dyan sa kabila. Traffic na naman. Kasi may inaayos dun sa kabilang daan at kabilang bridge. Eh! Walang yan! Nagwa-backfire yung motor natin. Ayusin natin, ayusin natin. Hanap tayo ng spot. Nagba-backfire. So, dadagdagan natin ng gasolina. Bawasan natin ng hangin. Kunin natin yung ano, yung flat screw natin kasi adjust natin yung ano, karburador. Ako, hindi ko pakita. Sugas. So, adjust tayo sa karburador. Saan na ba yun? Hindi ko kita. Ayun. So, paluwag tayo. Yan. So, dagdagan natin ng minor. Pag nag-a-adjust kayo sa ano, sa karburador, mag-adjust din kayo sa karburador, sa minor natin. Palakasin natin konti. Kasi pag nagbo-backfire, ibig sabihin nun, lean mixture yun.
So ayan, let's go. So ayun, nag-adjust lang ako ng konting gasolina. Nagdagdag lang ako ng half turn. Half turn, tapos konting adjust din sa minor kasi pag dagdag ka ng gasolina, yung minor ay yung humihina din yung minor, ano. So kailangan dagdagan mo konti yung minor niya. So try natin kung nagba-backfire pa ba. Ayun, medyo nagba-backfire pa, no. So hindi na katulad dati na na parate. Pero ngayon, paisa-isa na lang. Ulitin natin. Ayan, paabutin mo yung buong lakas ng motor. Kunin mo yung pinaka top speed niya. Ayan, okay na siguro to. Tapos bitaw. Pag nag-backfire to, adjust na naman tayo. Ah, wala na. So, okay na yon. So, ano na lang, pakiramdaman na lang natin yung motor. Kung sakaling mag-backfire pa ulit, konti-unti, adjust na naman tayo ng 1/4 turns. Tapos, pag uwi natin ng bahay, titignan natin yung spark plug. Mga spark plug lead reading tayo. So, yun, mga big bike. Babae ba yung nag-drive sa ano? Sa isang big bike? <laughs> Siguro, parents niya yung nasa unahan. Sumusunod lang siya eh. Siguro 1000 cc yun. Hindi ko nasipat ng maayos eh.
Ayun, Yamaha. Ayos, MT-09. MT-09. Ayos. Ganda ng motor. Yung isa, Yamaha din yun ba? See? 1200cc. Wow, ganda. So, nasa Panabo na tayo mga higala. Ayan. So, palabas na tayo ng Panabo, ano. So, next, ano natin, doon na tayo sa may checkpoint, papasok na naman ng Davao City. City Hall ng Panabo City. Ayan. So, checkpoint, checkpoint. So, papasok na tayo ng Davao. Thank you. Sipat-sipatin yung daan kung makakasingit tayo. Op, yun, pinasingit tayo sa kabila. Ayan. Woo! Traffic kasi dito, basta sa Tibungco. National Highway kasi ito eh. Tapos meron pang mga kanto-kanto na papasok. Yan, tapos meron pang palengke dito. May tapat lang talaga ng daan ano. Sa highway talaga. So matraffic talaga dito. So didiretso nga pala tayo sa Gmall kasi nandun yung service center ng Samsung ano.
So doon natin to ipapaayos. Sana naman may available na mga parts sa cellphone para maayos na to ano. Kasi nandito lahat yung mga ano ko eh, yung mga dokumento. Na-transfer ko naman sa Google Drive yung iba, pero yung Google Drive nasa 15 GB lang yung free na storage. So yan, malapit na tayo sa Gmall. Yan. So ayan na yan, oh, Gmall na yan, yung sa likod ng green building. Sa wakas, nakarating din tayo ng safe. Kang wala yata ang available dito na pwede maparkingan ah. Yun, nakakita siya ng isa oh. Tangina, wala. Wala, wala, wala. So, balik tayo. Balik tayo. Mugawas ka, sir? Ah, ako'y puli na lang. So, ayos. Sakto. May aalis. Ayos. Salamat. So, ayan, nandito na tayo sa Gmall. Malamig. Salamat, nakapag-aircon din.
Saan ba yung ano? Mukhang sa second floor yata. Try natin tingnan. Sa second floor. So, ito yung ano natin, no? Yung cellphone natin. Ayan. Ayaw na talaga. Yun, may mga crack-crack. Yung cellphone natin. Wala na. Sira na talaga. Sana mura lang to. Siguro open siguro sila ngayon kasi marami namang open na mga store dito sa Gmall. Ang tanong lang dyan, kung mayroon bang available na parts. <laughs> Yun lang. Sana mura lang at saka meron nga ano. Doon yun eh. Ayun. Sana ba yung Samsung dito?
Meron, pwede ko makita.
Uy, nag-converge na. Ay, converge. Ah, excuse me. Asa na tong Samsung diri nga kuan? Service center.
Ah, wala na sila diri, sir. Naa na sila sa Abreeza, sir.
Abreeza? Asa dapita sa Abreeza? Unsa nga kuan? Wala ka kabalo?
Wala ko kuan, sir, ba kay mo to putanan ako sa taga Samsung good.
Ah, sa Abreeza na jud sila.
Daw sila nagbalhin.
Ah, oh, sige, salamat ah. So, ayun. Wala na daw sila dito, nasa Abreeza na daw sila. So, punta tayo ng Abreeza. <laughs> Ay, nako. Matagal-tagal na rin kasi akong hindi nakabalik rito. Simula nung unang nasira yung LCD ng cellphone ko, dito kami pumunta. Mga isang taon siguro na mahigit siguro yon. Tsaka malapit lang dito yung Abreeza, ano. Mga ilang kilometer lang. So, kung saan tayo papasok kanina, doon din tayo lalabas. Tapos kunting ikot lang yung ganun. Malapit lang dito yung Abreeza.
Gawas kaya?
Oh, gawas ako ha.
Salamat.
So, ayun oh. Nagkakaubusan ng <laughs> parking area dito sa Gmall. Kunti lang kasi yung parking area dito sa ano eh, sa mga nagmumotor eh. Dapat lakihan pa nila to or isang ano, isang parking lot talaga ito talaga. Itong floor na to dapat ano to, motorcycle lang lahat sana.
So ito na yung papasok ng Abreeza Mall. Nandito daw yung Samsung Service Center nila. So hahanapin pa natin to. Doon, magtanong-tanong tayo doon sa loob. Ito lang yung problema dito sa Abreeza Mall din. Pag nagpark ka rito, masyadong mainit yung motor. Talagang nabibilad talaga siya sa araw, ano. Shit. Walang bakante pati sa loob. So, wala tayong magagawa. Dito na lang natin i-park. Ayun. Dun, pwede. Ikot tayo. Meron akong nakita. Ayan. So, ayos. Okay. Hindi siya masyadong mabilad sa araw. So, magtatanong tayo rito kung saan yung Samsung. Boss, pwede mo na, boss? Asa dapit ang service center sa Samsung diri, boss?
Wala ka nang na sa taas.
Wala pod, mo po.
Nada sa Samsung niya sa taas, sir.
Sa likod lang ani.
Oo, sa third floor.
Ah, sige, salamat ha.
Yes, sir.
Muna ni service center, sir.
Ay, dili, sir.
Asa dapita?
Sa condominium, sir, gawa sa Abreeza, sir. Sa Inspiria na condominium at mga ng Redemptorist na church. Dire, padong pan, before mag-Alveo na condominium.
Ah, dira jud sa highway jud no.
Oh, sa highway, sa Inspiria.
Xperia?
Inspiria na condominium.
Inspiria.
Oh. Kanang bago nga condo gud na before mag-Alveo.
Ah, okay. Salamat ha.
Sige po. So, i-try lang, sir, kung open pa ba sila karon, sir. Kaya Sabado man ron, ay, holiday! Close!
Close sila karon?
Oh, sa ano na sila mag-open balik? Sa
Unsa holiday ron ron?
2. Rizal.
Ay, holiday jud no. Sarado jud na sila holiday.
Oh. Pero i-try lang sa sir, kung kasi open sila.
Bitaw no?
Oo.
Sige, sige. Salamat ha.
Sige po, sir.
Wah! <laughs> Malas! Bullshit. Eh.
Naaraman na dito di. Ay! Pastilan. So, kung wala talaga, kung pinuntahan natin sila doon, kung sir close talaga, so ano na lang tayo, balik na lang tayo sa January 2 or 3. So yun, hanapin muna natin yung ano, Insperia daw, Insperia. So dito banda yun. Ay nako, yung bagong condominium daw. Sa pagkakaalam ko dito eh. Sus, no turn left pa. Buisit, iikot na naman tayo. Ikot tayo. Ayun, Insperia. Insperia. So, ano muna tayo dito? Ayun, Samsung Service Center. Ayun oh. Close ba sila? Close? Mukhang open yata sila. Teka, lipat tayo, lipat. Saan ba tayo pwedeng mag-park? Ay, close! Putang ina! Close nga! Shit! Close! God damn it! Close nga! Close! 23 close. So, Rizal Day. Sir, kano sa silang balik? Kano sa balik? Open. Ha? Pizza dos? Sige, salamat sir. Kalaugawoy. So, it's okay. It's alright. At least, nalaman na natin kung saan yung bagong service center office nila, ano. So, okay lang yun. It's okay. It's alright. Kaysa Mangangapa tayo ng hindi natin alam. Gear up na tayo. Uwi na tayo. Tapos maghanap tayo ng makakainan ng tanghalian natin. So 12:05 na pala, no? Past 12 na pala. So hanap na lang tayo ng makakainan dito sa Davao or kahit saan. Sa may makita lang sa daan. So ayun mga higala, habang naghahanap ako ng panananghalian. So habang naghahanap ako ng aking makakainan, ano, so tatapusin ko na po itong vlog ko ngayong araw na to. Maraming maraming salamat sa pagsubaybay at hanggang dito na lang muna. So advance Happy New Year and welcome 2024 and thank you 2023. Maraming maraming salamat din sa aking mga subscriber na magtatangkilik ng aking YouTube channel. Ewan ko ba kung ano nang nangyari sa Tagalog ko. So maghahanap muna ako ng pagkain ko ngayon, ano. Lechon manok sana. Ayun. So nalampasan ko na. So hanap muna tayo. Wow. So hanggang sa muli mga higala. Goodbye and have a nice day. See you next year mga higala.